Ayan, dito tayo. Ito yun. Ito yung mangosteen. Ayan, kung di pa kayo nakakakita ng mangosteen, ayan po yung puno niyan. Ito, ang dami po dito. Ito naman ay mangga. Ayan, mangosteen pa rin. Ito, ang dami. Dami dahil isang ektarya po ito. Isang ektarya ng mga mangosteen, durian. Ayan, kung di pa kayo nakakakita ng ganito, ito yun. Ayan, oh. Ayan. Ayan ang mangosteen. Oh, may durian pa doon sa gilid doon. Puno po yan ng ano. Ayan, hindi po mawawala <laughs> yan. Yung cake ng ano, ng baka. Nandyan talaga yan. Hindi naman pwedeng ano. Buti na lang may mga baka kasi nga yung baka mismo ang kumakain nitong mga damo dito. Ayan, tingnan nyo. Oh. Ayan, dami nito. Siguro ayaw ng baka niya na, no? Kaya iniwan niya dyan, pati mga gabi. Baka hindi nila gusto yan. Eto, meron din tayo mababang, ano, mababang tag dito, nyog. Eto, dito kami kumuha ng nyog. Eto. Tingnan niyo naman ang baba nito, oh. Pwede naman siyang nagaganyan, oh. Oo. Baba lang eh, oh. Ayan, ang puno ng nyog na kinuha natin kahapon dahil kumain tayo. Eto. Oh, ayan, oh. Oh, ito. Hanggang doon sa likod. Ayan, puno yan ng mangosteen. Ayan ang mga baka, oh. Ang ganda talaga dito sa farm, di ba? Ayan, oo nga daw. <laughs> Ayan. Oh. Siyempre, kung may ano, merong baka, meron talagang cake dyan. Ayan, oh. Oh, di ba? Nauubos nila mismo yung damo. Ang daming mangosteen. Ito guys, ayan oh. Hindi natin maiwasan yan dahil nga sa maraming baka dito, ayun. Oh. Maraming baka, kaya di natin maiwasan may mga ganito. May mga cake dyan, pa-cake, ayan oh, para siyang cake. Ayan, ito rin yung isang barakong ano, barako na kambing. Ayan. Ayan, may kambing din dyan, ayan. Meron ding naipong mga niyog. Ayan, pwede na po itong kagurin, <laughs> kudkurin at gawing oil or pampagata sa ating mga pagkain. Doon naman tayo sa bandang doon kasi nga kumakain yung mga baka dito. Tingnan natin. Ayun. Sarap ng kain nila, oh. Ayan, ako po nakatingin sa akin. Nabaguhan yata sa akin yung anak. <laughs> Kasi nga, ngayon lang naman ako pumunta rito. Ayan, tapos binibidyo pa talaga sila. Ayan. Hindi po ito sa amin, ano po. Nakikibidyo lang po ako. Kasi ang ganda tingnan kasi nga may mga hayop dito, may mga puno ng mga lansones. Ayun yung puno ng durian na kinuhanan namin dati doon banda. Pero ngayon wala kasi itong mga bunga ngayon. Kaya eto.
Ganito lang muna siya. Ayan, maraming salamat guys sa panonood sa aking mga video. Please follow, subscribe, like, and share po. Thank you!